Yung mahilig kumain ng itlog, lalo na ang boiled eggs. Siguraduhin po natin na hindi po natin ma-overcook ang ating itlog dahil una, papangit po ang lasa nito. Magiging dry at crumbly po yung egg yolk. Tapos, ang egg white naman ay magiging rubbery. Pangalawa, magiging sanhi na mawala po ang mga sustansya, lalong-lalo na po ang protina kasi ma-denature po ito. Masisira ito at hindi na mapapakinabangan ng ating katawan. Pangatlo, magre-release po ang egg whites ng toxic gas. Ang pangalan po niya ay hydrogen sulfide. Tapos, papasok po ito sa egg yolk. At dahil may iron ang egg yolk, gagawa naman ito ng iron sulfide. Kaya kung may makita po tayong green na nakabalot po sa ating egg yolk, yan po ay iron sulfide. At mabantot po talaga ang amoy ng itlog po natin. At pag kinain po natin ang itlog na ito, ay posible po maging sanhi ng food poisoning. Although wala pa naman pong napabalitang namatay sa pagkain po ng overcooked na itlog, pero mas mabuti na rin po na nag-iingat po tayo. Ang pinagkuluang itlog ay isang mura at masustansyang paraan para magdagdag ng kalidad na protina, bitamina, minerals at antioxidants sa atin pong dieta. May iba't iba tayong gustong pagluto ng ating boiled eggs. At ang sikreto po dyan ay yung timing ng pagluto po ng atin pong itlog. So ano po ba yung una natin gawin para makuha po natin yung perfect timing na yan? Siyempre po, kailangan po natin ilagay yung ating itlog sa isang kalan. Kailangan po talagang takpan po natin ng tubig, no, yung ating pong itlog. At pagkatapos ay tanggalin po natin yung ating mga itlog at simulan na po nating pakuluan yung ating pong tubig. Pag kumulo na po ito ay i-lower po natin, no, yung apoy para mag-simmer down po siya at ilagay na po natin yung ating itlog. Pagkatapos po ay i-increase naman po natin ng konti yung apoy, just enough po na mag-boil po siya. Hindi po masyadong malakas yung pag-boil para hindi po mabasag yung ating pong mga itlog. At kailangan po natin siyang pakuluan for just 7 minutes. Kung gusto po natin na soft-boiled po yung ating pong itlog. Ito po yung firm yung white at yung gitna po ay soft at meron pong runny yolk doon sa pinaka-gitna po at ito po yung pinaka-paborito kong itlog. At yung pangalawa naman po ay i-boil po natin yan for 8 minutes. Pag 8 minutes po, ang yolk po ay jammy, pero wala na po yung runny na yolk. At kung i-boil po natin yan ng 10 minutes, aba halos lutong-luto na po talaga yung buong itlog, pero medyo soft pa po yung gitna. At pag ito naman ay binoil natin for 12 to 13 minutes, ay fully hard-boiled egg na po siya. Pero hindi naman po ito overcooked. So yung mga cooking suggestions na sinabi ko po dyan ay para po yan sa mga large eggs. Pag mas maliliit po ang ating mga itlog, bawasan po natin ang cooking time. At siguraduhin din po natin na pagkatapos pakuluan ng mga itlog, ay itapon kaagad ang pinagkuluang tubig at ilublob po ito sa malamig na tubig para hindi na po mas maluto sa init ang atin pong itlog.